Lahat tayo ay nag-worry. Paano na bukas? Wala pa akong pera. Ang konti ng kita ngayon. Paano na si baby may sakit? Yung nanay ko may sakit. Yung pambayad sa ospital, pang-tuition, mga worries. Problemado ka sa pera. Alam ko ang pakiramdam na yan. Ang pag-manage ng pera ay maaring overwhelming talaga yan sa atin. Yung pag-save, pagbayad ng utang, paano dapat gawin sa pera para hindi agad maubos, paano ito invest, paano palaguin. Para siyang tumutulay ka sa alambre para balansehin ang lahat. Magulo, di ba? Magulo sa isip. Pero sa akin, alam mo ba, share ko lang sa'yo. Meron akong sinusunod na isang aral na natutunan ko para mahanap ko ang peace at yung purpose ko sa pag-handle ng pera. Alam mo ba, ito ay galing sa Biblia. <laughs> Matatawa yung iba dyan. Biblia naman. Well, share ko lang sa iyo kasi may matutunan ka. Ito ang Matthew 6 verse 33. Sabi doon, "But seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things will be given to you as well." All, lahat. Alam mo, nung una, parang hindi siya related sa pera. Pero nung sinimulan ko na siyang i-apply ito sa aking mga finances, lahat nagbago talaga. Dati iniisip ko pagdating sa pera, kapag financial security na pinag-uusapan, dapat may savings ka, marami kang pera, nakapag-invest ka sa mga malalaking interes. Pero importante naman mga yon. Hindi ko naman sinasabing hindi. Kaya lang, sa karamihan sa atin, nagiging obsession na yon ang pagpalago ng pera, ang paghanap ng pera. Yung lagi kang nag-iisip na, tama ba, sapat ba, baka magkulang ako, baka wala na matira sa akin, mga ganun. Yung constantly seeking ka, parang naghahanap lagi. Itong verse na to ng Matthew 6 verse 33, it made me realize na ang mga priorities natin parang out of order. Hindi ako nagtitiwala sa nagbibigay. Ini-entrust ko ang lahat sa hinahanap kong pera. Nagtitiwala ako sa pera, hindi sa Diyos. So ang ginawa ko, nag-shift ako ng focus. Instead na mag-focus ako sa wealth, kayamanan, finocus ko yung hanapin siya. Sabi nga doon, seek first, di ba? Unahin ang paghahanap. So I focus sa paghahanap ng kanyang kingdom, God's kingdom, at yung kanyang righteousness. Ito ang nagdala sa akin ng sense of peace. Alam mo yung katahimikan, hindi ka namumroblema, hindi ka balisa, hindi ka takot. At alam mo, may purpose ka. Hindi ko to alam dati. Hindi naman ito about neglecting yung mga financial priorities mo sa buhay. Hindi naman. Ito ay ginagawa mo lang under His guidance. Di ba? Since wala kang alam kundi maghanap, why not i-entrust mo ng lahat sa nagbibigay? Alam mo, itong pagbabagong ito, malaki yung impact sa akin. Na-realize ko na lahat ng bagay na mayroon ako ngayon, hindi naman ako mayaman, hindi naman ako milyonaryo, bilyonaryo. <laughs> Ang layo. <laughs> Hindi naman. Alam mo yung matahimik, naintindihan ko ng lahat ng meron ako ay galing sa kanya. Income ko, lahat ng meron ako, lakas ko, alam ko, mga ganong bagay. Yung ability ko to earn money, lahat yan ay galing sa kanya.
So ang binigay nito sa akin, ang pagtitiwala ko sa kanya ay yung sense of stewardship. Alam mo yung ipinagkatiwala sa iyo ang isang bagay na kailangan mong alagaan, palaguin, pag-iingatan. Alam mo ang goal ko, hindi naman yung magpayaman. Ang paniniwala ko kasi kung talagang bibigay sa'yo ni Lord ang kayamanan, ibibigay niya yan kung talagang gugustuhin niya. So hindi naman ang kayamanan ang habol ko dito, kundi i-align ang kanyang purpose sa kanyang ibinibigay sa akin. Alam mo yung mas naging priority sa akin, giving, ang pagbibigay. Kasi okay, binigyan din naman. Humingi lang naman din ako. So, maraming tao na nangangailangan, kailangan ko rin magbigay sa mga bagay like tithing, pagbabalik ng kaloob sa Diyos, charities. Ito mga nakaraan lang, di ba? Maraming tao na nangangailangan dahil sa bagyo. At may paparating na naman na bagyo. Lahat ng ito ay parang tingin ko dito ay partnership sa aking giver. Nakikipag-partner ako sa kanya. So, siya ang bahala sa pagbibigay, akong bahala sa pagkikipagkapareha sa kanya. Alam mo, ang pagbibigay, hindi dapat yung napipilitan ka lang. Dapat yung cheerfully giving, natutuwa ka na nagbibigay ka. Hindi yung may panghihinayang dahil nagbigay ka. Pangit yun. Hindi yung matutuwa yung nagbibigay sa atin yan. So hindi na ako naghahabol ng kayamanan o mga material things sa buhay. Dumarating na lang talaga siya. Kapag hindi mo hinahabol tuloy, dumarating. Kasi ang paniniwala ko, lahat naman yan ay pwede niyang ibigay kung gugustuhin niya. Siya ang may-ari ng lahat, di ba? Pero ang balik niyan, sa akin, hindi naman ako nagiging magarbo. I live simply. Hindi yung, wow, yayamanin. Hindi. I live simply dahil alam ko na lahat ng iyon ay hindi naman sa akin. Tagapamahala lang naman ako. Naniniwala ko na kapag inuna ko si God sa buhay ko, ang nagbibigay ng lahat, ang lahat ng pangangailangan ko ay makakamtan ko. Alam mo, pinakamagandang blessing nito? Ang kawalan sa pagdurusa ng pag-iisip at pag-worry. Lahat tayo ay nag-worry. Paano na bukas? Wala pa akong pera. Ang konti ng kita ngayon. Paano na si baby may sakit? Yung nanay ko may sakit. Yung pambayad sa ospital, pang-tuition. Mga worries na hindi naman dapat. Yung mga worries na iniisip mo na hindi pa naman nga nangyayari. Yung mga bagay na wala pa, na nasa future, yan ang umuubos ng oras mo, hindi ka makatulog. Yung Matthew 6 verse 33 kanina, it reminds me that God provides everything. Lahat ng aking pangangailangan. Hindi yung lahat ng aking gusto. Gusto kong motor, gusto kong sasakyan, gusto kong malaking bahay, gusto ko, gusto ko, gusto ko. <laughs> Kailangan ko ba talaga? Diba? Si Lord naman ay nag-promise na magpo-provide. Si Lord ay hindi sinungaling. Kaya gagawin niya yon. Nagbabudget pa naman ako. Pero ginagawa ko to hindi dahil natatakot ako maubos. Ginagawa ko yon dahil alam ko na hindi yun sa akin. Kailangan ko pangalagaan ng pera. Hindi ko na pinoproblema ang mundo kung anong mangyayari bukas. Kasi alam ko, ang Panginoon na nagbibigay sa akin ng lahat ay siya nang bahala ng lahat. Itong Matthew 6 verse 33 ay nagbigay sa akin ng purpose kung paano ko nga ba i-handle ang aking kayamanan. <laughs> Kayaman.
Kung anong meron ako. Hindi siya yung end goal ng buhay ko na yun na lang lagi ang gusto ko. Kundi para siyang kasangkapan ba? Magagamit ko para ma-accomplish ang purpose ni Lord sa mundo. Yung mga financial decisions ko sa buhay ay guided ng kanyang purpose. Kasi kung ako lang naman masusunod, meron akong pambili, eh di bilhin ko na kasi gusto ko yun. Hindi ganun. Hindi maaaring ganun. <laughs> Ipinagkatiwala nga lang sa akin, kailangan kong alagaan. Kailangan ko ba talaga yun o baka gusto ko lang? Sa totoo, wala akong motorsiklo. Gustong gusto kong magkaroon ng motorsiklo. <laughs> Pero may mas importante pang dapat paggamitan. Katulad ng pagsuporta sa mga ministries, yung mga grupo na nagpapakilala sa ating Panginoon, yung mga grupo na in line sa aking values. O kaya naman, simply yung maging mapagbigay. May nakita kang taong nangangailangan, alam mo, feel mo, nakita mo, pero di mo man lang inabutan, wag naman. Be generous. Dapat yung natutuwa kang nagbibigay. Natutuwa, hindi yung napipilitan. Ginagamit ko ang aking mga resources ngayon para sa mga priorities ni God. Kasi nga, lahat ng ito ay galing sa Kanya. Ang Matthew 6 verse 33 ay hindi lang siya spiritual verse para sa akin. Siya ay isang guide para sa pag-handle ko ng aking mga finances. Sabi nga, when I seek God first, everything else falls into place. Ang pinansyal na buhay ko ngayon ay hindi na siya kontrolado ng takot at pangamba, yung pag-abot ng kayamanan sa mundong ito. Kundi, ang desire ko na ngayon ay ang ma-please ang ating Panginoon, ang giver ng lahat. When I say please, kailangan kong gawin ang gusto niya sa aking buhay. I am not perfect. Siyempre, lahat naman tayo ay nagkakasala. Pero, since under na tayo ng kanyang guidance, tayo ay nasa tamang lantas na. Alam mo kung problemado ka sa pera ngayon, i-consider mo itong sinasabi ko, seek God first sa buhay mo. Alam mo, kapag inuna mo siya, hindi ka mahuhuli. Lahat ng pangangailangan mo ay bibigay niya. Sigurado ako, kapag ginawa mo na yan, mahanap mo ng purpose mo sa buhay. Tara!